Hello guys, for today's video ay mag-accommodation tour tayo dito sa aming bahay dito sa Croatia, Europe. Ayan, ipapakita ko sa inyo ang buong loob ng bahay namin dito. Ang company namin ay A D Plastic dito sa Zagreb, Croatia. Ito nga pala yung dorm namin. Ayan. Meron itong basement, ground floor, at second floor, at attic. Tara, pasok tayo sa loob. Ayan o, kasama ko sa trabaho. Ayan, nakatambay lang siya dito.
Hello. Ah, kauwi lang trabaho.
<laughs> Kakauwi lang. Ayan yung bahay namin, o. Ayan, tara, pasok na tayo. Ayan. Pagpasok dito mula sa pintuan, eto na yung hagdan papunta sa second floor. Tapos dito sa kaliwang side, meron itong dalawang kwarto. Kwarto ng mga lalaki ito. At doon naman sa dulo is kwarto ng babae. Tapos dito naman sa kanan, ayan, lagay ng mga sapatos. Ayan. At meron ding dalawang C R dito. Ito, may C R dito. At doon, meron din dalawang kwarto dito. Ito yung room number one at room number two. Ayan. Ito naman yung C R dito sa first floor. Buksan natin. Ayan, ganito ang itsura ng C R namin dito. Meron siyang dalawang paliguan at isang toilet bowl. Ayan. Tapos meron siyang heater kapag winter. Ayan, bubuksan lang yan. Tapos dito din, meron ding C R dito. Ayan, ganito yung itsura naman ng C R dito. Meron siyang dalawang shower at isang toilet bowl. At ito yung kanyang lavatory. Ayan. Ayan, meron din siyang heater. Tapos dito naman sa likod, ito yung sampayan namin.
Uy!
Ayan.
Yan, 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 yan.
Ayan, malawak yung sampayan namin dito sa likod. Ayan o. Kahit madami ang maglalaba, marami tayong sampayan dito. Ayan. Ayan ang itsura ng bahay namin dito, dito sa likod. Ayan, ganyan siya.
Ayan. Ayan, pasok na tayo sa loob. Ngayon naman ay pupunta muna tayo sa basement. Ayan, dito sa basement, ito yung daan niya papunta sa basement. Ayan, pababa. Ayan. Dito sa basement, meron tayong labahan at kitchen.
Hi, hello guys! Welcome to my vlog.
Oh, ayan.
Ay, kasi
Tapos meron tayong apat na refrigerator dito at dalawang lutuan. Ayan, mga gas range at saka meron din siyang range hood.
Say hi mo na ate.
Kasama ba ako dyan, ya?
Oh, mag-hi ka nga.
Hi! Sa vlog ni Kuya!
Tapos dito sa mga ref, meron silang mga room number. Room number seven and eight. Ayan. Ayan, ano. Ayan yung laman ng ref.
Yeah, upload mo yan. I-add kita.
Si Christy, di ka ano, nagkahigap, nagkakon pa ng tao, pagdagan din na ako doon.
Ayan. Tapos yung mga rice cooker namin, dito namin nilalagay. Ayan. Kanya-kanya yung mga rice cooker.
Ay, tabo, Diyos ko, lantawan, chinilas nino.
Ayan, nandito.
Bantay naman dito, mangga.
Ayan. Tapos ito yung hugasan. Ayan, nagluluto si pare. Ayan.
Luto na ng luto, luto ah.
Tapos dito naman sa labahan, meron tayong dalawang freezer.
Ya, huwag ka na pumunta dyan, ya!
Ayan. Tapos may dalawang washing machine, front load. Ayan.
Wala na, wasak.
<laughs> O, tara.
Di mo kami ate. Di nyo muna kami antayin bago kayo
Ngayon naman, naakyat na tayo sa taas.
Videohan mo kami, no?
Ayan, ito na yung second floor. Dito sa second floor, ayan. Ito, kwarto ng mga babae. Yan, room number five. Tapos dito sa room number six, ang kwarto namin. Tapos dito sa second floor, merong isang C R dito para sa mga babae. Ayan. Meron ding room number seven and room number eight. Ayan. Para yan sa mga babae. Ito naman yung C R ng mga babae. Ayan.
Tapos ito naman yung daan papuntang attic. Ayan, pasok tayo sa attic. Ayan o. Dito sa attic, may mga sampayan dito. At dito rin nilalagay yung mga maleta. Ayan o. Lahat ng mga maleta namin, dito namin nilalagay. Ayan. Tapos dito mga sampayan. Tara, baba na tayo. Ngayon naman ay papasok tayo dito sa kwarto namin. Room number six. Ganito nga pala yung mga kwarto namin dito sa accommodation. Ayan. Anim kami dito. Ayan, mga double deck. Ayan. two, four, six. Tapos may kanya-kanya kaming mga cabinet. Ayan, ito yung ka- cabinet ko. Ayan o. Yung iba, ito. Ayan. At meron kaming aircon. Ayan. Split type aircon. Ganito nga pala yung mga outlet dito. Ayan, pabilog. Kaya kung bibili kayo ng adapter, dapat pabilog din. Ayan, ganito. Free ang bahay namin dito, libre ang kuryente at libre ang tubig at wifi. So hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyong panonood. See you on my next video. Bye bye!